Hello mga kalalabs! Ana and the Frozen is here. Ay, charot. Hello, ito na naman ang inyong kalalabs, si Naidz T V one ay magbibigay sa inyo ng mga advices or mga uh, pagtuturo. So mga kalalabs, today's video ay pwede ko pong sasabihin sa inyo na paano nga po ba madagdagan or magkaroon ng chance ang ating mga videos na ginawa para mapanood ng ating mga kapwa content creator. So mga kalalabs, malaki po talaga ang chances ng ating mga content kapag ginagawa natin po ito. Dahil kadalasan po sa atin, nauna ang ating in-stream ads, tsaka kadalasan din po ang, ang mga ads ng in-stream ads ay nasa dulo. Hindi talaga maabot ng ating mga content creator or hindi kaya talaga mapanood nila kahit three seconds lang po talaga, hindi nila mapanood nang dahil nga po sa simula pa lang ng ating video na ginawa, hindi na natin binigay ang kailangan po natin talaga sa simula pa lang ng ating video, bigyan po natin ng hint or yung tinatawag nila na parang kung sa mga ano pa yan, kung mga salida pa yan or mga movie, may highlight silang binibigay. So ganun din po ang paggawa natin ng mga videos mga kalalabs para mapanood ang ating mga long form video sa ating mga in-stream ads. Kailangan po natin sa simula pa lang ng ating video kahit one to ten seconds, mayroon na po siyang hint or attraction na makuha ang ating mga audience na maklik talaga nila ang ating mga videos. So yun nga po ang sinasabi ko sa inyo mga kalalabs, kapag mayroon tayong uh, may catchy na ba? Kumbaga sa simula, catchy na yung uh, iyong video, maklik talaga yan ang ating mga kapwa content creator, ang, ang ating mga video sa long form. Dahil medyo mahaba nga yan, kung wala talagang uh, hint or highlights sa unahan, hindi hindi talaga yan magkakaroon ng view. So yun po talaga, kahit sa mga malalaking content creator, mga kalalabs, nakikita nyo naman po talaga na mayroon sila po munang ibibigay na highlights sa unahan ng kanilang mga video para ma-attract at para makuha nila ang, ang simpatya ng audience na mapanood ang ating mga videos. So ganun po ang ating gagawin. Kahit sana uh, ang ating video maging masaya na tayo, eh, kapag tayo ay mga baguhan, maging masaya na po tayo kahit mag one hundred or two hundred lang ang views ng ating mga videos sa in-stream ads, napakasaya na sa atin. Pero kung yung ating video ay hindi gumalaw at halos hindi nakaabot ng isang daan ang ating mga video sa, sa in-stream ads, napaka mawalan po tayo ng gana. So yun po ang binibigay ko sa inyong advice na sana uh, mapanood nyo po itong video na to at ma-share nyo po ang aking uh, mga na-advice sa inyo or mga tutorial na binibigay sa inyo na para makakuha po kayo ng malaking chance na mapanood ang ating videos ng ating mga kapwa content creators. So mga kalalabs, yan po ay napaka-imposible naman talaga sa iba dahil hindi sila marunong mag-edit. Pero uh, kahit hindi nila i-edit, kunin nila muna ang, ang, ang highlights ng kanilang punto sa kanilang video bago nila ipagalaw sa ibang mga kung pupunta saan sila pupunta. Katulad din po sa pagluluto. Siyempre, ibibigay muna natin ang highlights kung ano nga po ba ang niluluto. So, di ba, sa una pa lang, sa umpisa pa lang, binibigay muna natin yung ibang mga content creators sa cooking, nagbibigay sila ng highlights, mga ingredients, at kung ano po ba ang kanilang lulutuin. So, ganun din po kahit anong ang video natin gagawin para may chance na panoorin ng kapwa natin creator, ibibigay natin ang highlights sa simula ng ating video kahit papano maklik nila ng tatlong segundo. Dahil nandyan po yan sa ating dashboard, napakahalaga ng views ng ating mga video para makuha natin ang tatlong segundo at magkulay berde palagi ang ating dashboard. So, yun lang po ang topic natin for today sa aking one hundred thirty-one K followers sa aking Naidz T V. Hoping ma-recognize nyo rin po si Naidz T V one here sa aking bagong page. Thank you for watching. Don't forget to follow me.